Umuulan. Ingat ka ha. Love you. Ma, isang sulyap naman. Yo? <laughs> At nako, tapos na naman ang ating isang linggong bakasyon. Papasok na naman ako ngayong araw na to. Nako, nag-enjoy ako masyado sa isang linggong bakasyon natin. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ayan, nako. Ah, bakit ma? Alin din double check mo? Ah, baka daw nawala yung plaka niya. <laughs> Kasi may mga minsan eh, may mga kumukuha ng mga ano rito, mga plate number na sasakyan, may mga kumukuha rito. At di ba katulad yung panganay na prinsesa natin, ah, ninakawan ng plate number. Tapos yung yung sa hood niya sa likuran, merong style doon eh. Yung hood yung parang parang buntot yata yon, ninakaw din yun. Yan, marami rito kaya <laughs> chinecheck ni Mahal na Reyna, baka raw wala na rin siyang plate number, baka ninakaw. At ang malungkot, ang pinakamalungkot na parte ng ating ano, pagkatapos ng ating bakasyon, <laughs> ng isang linggong bakasyon, ay ang unang araw ng pagpasok sa trabaho. Ayan, oh, hanggang ngayon umuulan pa rin, oh. Ganun talaga, syempre spring. Ayan, maulan. Nako, namumulaklak na yung puno ng mansanas yun sa kaliwa natin, eh, kulay puti. Mumulaklak na, no? Yan, ito, pag namulaklak yan, nagsisimula na mamulaklak, oh. Ang ganda ng bulaklak ng puno na yan, mga kainags. Ay, nako, bitin na bitin talaga yung ating isang linggong bakasyon. Dapat pala dalawang linggo, tatlong linggong bakasyon natin, ano? <laughs> So parang ano, napakaikli nung isang linggong leave natin, mga kainags. Kasi, kasi nag-enjoy tayong masyado. Lahat ng pinuntahan natin, lahat ng gusto natin gawin during our day off, during our leave, ay talaga namang sinulit natin. Sulit na sulit. Yan. <laughs> Talagang sinulit ko kasi ayokong masayang yung uh, isang araw na nasa loob lang ako ng bahay. Talagang yung gusto kong puntahan, gusto kong gawin. Nako, ginawa ko talaga, mga kainags. Kaya lang, syempre, ang, ang isa sa mga pinakamalungkot na parte ng pagkatapos ng ating bakasyon ay ito na. Babalik na tayo sa trabaho natin. Yung unang araw ng pagpasok natin sa trabaho, yun ang napakabigat sa katawan. <laughs> Naranasan nyo na yung sinasabi ko, di ba? Yung unang araw mo, yung parang, ay, balik, back to normal life. Babalik na uli ako magtrabaho. Ang sarap ng buhay ko nung nagbakasyon tayo. Ang sarap ng buhay natin nung nakalib tayo, di ba? Walang iniisip kundi kung ano-ano. <laughs> Eh, ganun talaga, mga kainags, ano? At least nagkaroon tayo ng break para sa sarili natin, di ba? During our vacation. Thank you, my friend. No problem, buddy. Thanks. <laughs> Uwi na tayo, mga kainags.
Ha! Parang nag-adjust ako ah. <laughs> Isang linggo tayo nagpahinga eh, no? Ah, pero nakuha ko naman yung quota natin. Kaya lang pero parang ano eh, parang ah, nagmadali ako. Kailangan kong mag ano, mag ah, magmabilis. Kaya kasi medyo bumagal tayo kasi syempre nawala yung momentum natin sa <laughs> sa pagbubuhat, sa pagpipik. Isang linggo ba naman tayo nag-enjoy. Kaya okay naman, at least kahit paano naipahinga natin yung ating ano, no, naipahinga ko yung aking balakang, ang aking katawan. Kaya sa ngayon, actually ngayon, yung mga nararamdaman ko dati before na mag-leave ako ay nawala. Nawala, kumbaga back to zero, back to zero. Back to zero. Kaya nung bumalik ulit tayo para <laughs> magtrabaho na magtrabaho uli, parang wow, na-refresh yung katawan ko mga kainags. Na-refresh. Ah. Pero ano, <laughs> kailangan ko talaga ano eh, nagmadali talaga ako eh. Dati kumbaga tansyado ko yung oras ko eh, no? Ngayon hindi eh. Sabi ko, uy nako, kailangan matapos ko agad to. <laughs> Eh ganun talaga syempre eh, nagsimula ulit tayo ano. Ah, pero grabe. Na-miss ko talaga yung isang linggong ano, uh, break natin sa trabaho. <sighs> Yung leave. Walang ano eh, alam niyo walang ka-pressure pressure, kumbaga ano kayang gagawin ko bukas, mamasyal na naman, mga ganun, mga iniisip mong ganun. Ay nako. So, uwi muna ako mga kainags ano. At nako eh, titingnan ko muna yung ating mga aso doon. Nako eh, miss na miss ko na kaagad, sobrang na miss ko na.
Ay.
Ah, ano, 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 ano. Sayan, sayan, sayan.
Ay, saya.
Ay, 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 ay. Saya, saya.
Saya, down, down, down. Baho.
Hello. Hello, mahal na Reyna. Hello, Sayon. Saya, kumusta?
Down na yan, down na. Ang dumi, oh. Tingnan mo, ang dumi ng, ang dumi ng ano, oh.
Ay. Nako. <laughs> Yan, so naglaro kasi sa labas yung dalawa.
Putik.
Ay, di ba umul umulan, maulan kanina. Eh, syempre yung lawn grass, yung mga pinagtatapakan nila maputik.
Wala na, wala, wala. Down na, down, down, down.
<laughs> Ayan, oh, tingnan mo, makulit yung batang to. Ano na? Ano na? Ha? Ano na? Ano na? Ano ako, na-miss ko kayo. Bukas, holiday bukas. Holiday dito sa Canada. Victoria Day. Yan. Doon sa mga hindi nakakaalam, Victoria, kasi ano yan, mga parang prinsesa nila, ano, no, nung prinsesa nila, ano dati, nung araw ng mga kaharian, yung mga sumakop, parang Great Britain.
Ay, eto na naman.
Yan, pwede kayo mag-comment mga kainags, ano. Pangalan niya ng prinsesa yung Victoria, Victoria Day. Princess Victoria yata or Queen Victoria. Queen Victoria yata, ganun. Tapos dito yung ano, katulad yung yung isa yung Prince Edward. Yan, pangalan ng mga ano, mga prinsipe. Mga prinsipe, mga hari nung araw. Ano? Ha? Ano? Ang ganda-ganda ng baby ko na. Ang ganda-ganda ng baby ko na. Ano, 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 ano. Ang ganda-ganda. Yan, tapos sa uh, two point five ang bayad sa atin bukas pag pumasok ka. O, di ba? Medyo malaki-laki ang sasweldohin natin sa susunod. Yo. Miss na miss na miss na miss na kita. Miss mo ba ka? Ha? Miss ba ako ng baby ko na yan? Hmm? Miss ba ako ng baby ko na yan? Ha? Ako. Hmm.
Di pa nga pala ako nakakisa sa asawa ko.
Ako man.
<laughs> Sa aso. Bumalik ako sa aso eh, no? Sige, huhugas muna ako. Ay, maghihilamos muna ako. Napapahinga muna ako. At may pahinga ko yung likod ko. Ha? O, sige, patayin muna. Ah, umuulan pa rin, ano? Maambon pa rin, hindi huminto, ano? Ayan, no? Yan, maraming salamat nga pala sa mga nag-comment, mga kainags, ano? Doon sa mga nag-comment na pinturahan daw natin itong picnic table natin para daw tumagal. Yan, yan, oh. So, pinturahan nga natin to kasi nababasa ng ulan. Pinturahan natin yan. Tapos uh, meron nga palang nagsabi, uh, maraming salamat po. Mag, ano daw, mag-invest daw ako ng spray paint para daw meron tayo nun. So actually mga kainags, meron na rin akong spray paint. Yung ginamit natin dito, uh, spray paint. Pati to yung sa bahay natin, yung labas ng bahay natin. Shh, sayon! Ginamitan ko ng spray paint to. Ang kulay kasi nitong nitong bahay namin dati, katulad ng kapitbahay natin na ganyan mga kainags, ano? Yan, ganyan ang kulay dati. Yan, ganyan, no? Ganyan ang kulay. Tapos sa uh, pininturahan na lang namin to ng bunsong prinsesa ko tsaka ng panganay na prinsesa tsaka ni Mahal na Reyna. Yan, kaya ganito yung naging kulay. Spray. Hindi pwedeng ano yan eh. Hindi pwedeng brush o roller, roller brush yung gamitin mo. Hindi pwede dito. Tutulo lang. Tsaka hindi kasi pantay ito, hindi plain to, rough kasi ito kung napapansin nyo. Kaya maganda dyan, spray paint. Meron akong spray paint actually nandyan sa garahe ko eh. Papakita ko sa inyo. Tsaka yung maraming salamat din sa mga comment nyo, no, doon sa ating uh, sa ating ano, uh, lawn mower na ayaw umandar. Maraming mga nag-comment na baka panis na yung gas kasi yung gas na yon, yung gasolina, last year pa yon. Tapos uh, meron din nag-comment na lagyan ko raw ng stabilizer yung gasolina. Ingay ng aso natin. Uh, ayos pa naman daw to eh, may nag nagka-cranking pa rin eh. So baka nga sa gasolina. Yan. Actually yun din ang sinabi sa akin ng kapitbahay ko. Meron siyang stabilizer, nilalagyan niya rin ng stabilizer yung mga ano niya, yung mga ganto niya pag inabot ng ilang buwan na hindi nagagamit. So subukan ko lang din ulit para ano. Eh, ay, ayos yan. Tabi dyan. Tabi dyan. Ayan.
Ah, tabi niya, tabi niya. Oh, so meron naman tayo ano rito. Yan o. Lagayan ng gasolina. Walang laman eh. Pagtiyaga, <laughs> pagtiyagaan muna natin to, baka mapagana uli natin. Makapag-save tayo ng ano, pag-utang. <laughs> Pero gagana yan. Sa tingin natin gagana nga yan ano. Ayan o. Nako. Tuwan-tuwa yung ating mga lawn grass kasi may mga binudbud tayo mga ano dyan, di ba mga kainags, naalala nyo ba? May mga binudbud tayo mga buto ng lawn grass dito. So malaking tulong nitong ulan na to para sumibol yun. Ayan o, para itong mga nakakalbong mga parte eh magkaroon ng damo. Handa ko lang itong mga basurahan para may labas natin mamaya. Kuhaan kasi ng basura bukas. Araw ng Tuesday. Yan eh, baka mamaya eh <laughs> mawala sa isip natin, makalimutan natin. Maghihintay pa tayo ng isang linggo ulit. Yung heater namin, hanggang ngayon, bukas pa mga kainags, ano? Kung nga pala dyan sa Pilipinas, mainit na, no? Mainit na yung panahon sa Pilipinas. Yeah, pero dito sa Alberta, Canada, mga kainags, malamig pa rin. Lamig pa rin. Yan, although wala nang snow, pero malamig pa rin. Which is okay naman. Hindi naman siya ganun katindi. Pero sa start ng June, especially July, August, nako, init na ng panahon yan dito. Ayan, no? Kung napapansin nyo, may mga trailer nang nakalabas, ano, mga kainags, ano? Yan, dito rin sa kapitbahay natin, may mga trailer nang nakalabas, oh. Yan, kasi ano na ngayon eh. <laughs> Uh, umpisa na ng mga outside, outside activities. Pag nasa labas ka, maramdaman mo talaga yung lamig. Pero pag pumasok ka na dito sa bahay, wow, biglang warm. Ah, sarap sa pakiramdam, parang gano'n eh. Kasi nga yung furnace heater natin gumagana. Ilagay ko lang yung basurahan natin doon, yung, uh, yung food scrap. Ah, para bukas. Ready nang kunin ng ano, mga magbabasura. Tapos uh, nakausap ko nga pala rito si, ano, si Dave, yung kapitbahay natin. Yan, Dave, shoutout sa iyo ha. Uh, ginamit niya kasi yung motorcycle niya. Kaya nag-usap kami, sabi niya <laughs> napanood niya raw sa vlog natin na uh, hindi raw umaandar yung ating uh, <laughs> yung lawnmower na binigay niya. It doesn't running, so he he asked me uh, if I if he, he if he can help me. <laughs> Yun. Hirap mag-English, you know. So yun, uh, he offer uh, help if he if the lawnmower doesn't uh, run, he might uh, he he offer me to fix it for me. Yun, thank you very much, Dave. Yan. <laughs> uh, I, I speak English because uh, he might be watch this video. So I have to stop uh, vlogging right now because I'm driving. See you later mga kainags. Dito na tayo sa work uli. Yan. So by the way, kailangan ko mag-English kanina mga kainags, no, kasi uh, para syempre alam ni Dave kung ano yung sinasabi ko.
<laughs> Na nagpapasalamat tayo sa kanya kung sakaling ano, ah, na-appreciate natin yung kanyang uh, uh, pag-offer na pagtulong para maayos yung ating lawn mower. Yung mabait yun, napakabait nung kapitbahay natin. Eh. Swerte tayo sa kapitbahay. So tsaka mamayang gabi nga pala ay laban Game seven ng Oilers versus Vancouver. Yan, British Columbia, Vancouver. Yan, so go Oilers, go Oilers, go. Pag nanalo ang Oilers mamayang gabi sa Game seven nila, sila yung lalaban yata sa ano no, sa Final Western ng National Hockey League. Yan, tapos sa basketball naman, natalo na yung Lakers ko. Ngayon, nanalo ang Mavericks. Yung Mavericks kasi yung isa sa mga team ko sa N B A, kay Doncic at saka kay kay Doncic at saka kay ano kay Kyrie Irving. Tinalo pala ng ano ng Dallas Mavericks ang O K C nung isang gabi. Tapos kagabi ay tinalo naman ng ng uh, Timberwolves ang Denver Nuggets. So Denver Nuggets versus Dallas Mavericks sa Western Finals. Nice yan. So mamaya abang abangan natin yung laban ng ano no, ng Oilers tsaka Hockey tsaka Vancouver. Yun! Wow! Panalo tayo mga kainags. Ano, panalo ang Oilers? Panalong panalo. three two ang score. Yan! Nako Panginoon. Bago magsimula ang third quarter, three zero muna. Tapos nakahabol ng two zero, nakascore ng two zero ang Vancouver mga kainags, ano, last three quarter, three, three minutes. Kinabahan pa. Mukhang ano pa, mukhang madadali pa yata ang Oilers. Buti na lang hindi na nakascore ang Vancouver. Ay, yung mga pala mga kababayan natin, mga mga subscribers, viewers natin na taga Vancouver, British Columbia. Uh, sports lang po tayo at magandang laban, napakagandang laban yung nangyari, di ba? Inabot ng Game seven, pero ganun talaga, may talo, may panalo. Nagkataon lang na nanalo ang Oilers. Nanalo kami ang Oilers, kaya wow, congratulations sa mga Oilers at congratulations din syempre sa mga Vancouver Canucks dahil sa napakagandang laro na ibinigay nila at pinakita nila. Ganun talaga syempre, may panalo, may pan, may talo. Yan, nako, masayang masaya kami. Sobrang saya namin ngayon mga kainags, ano? Dito sa Alberta, sobrang saya namin. Syempre dito sa Alberta, meron din mga fans ang Vancouver Canucks. Yan, yung nakaraan nga nung Game six, ah, nakita ko sa sa sa, sa video, may video ako napanood eh. May nagsuntukan, tatlong Edmonton Oilers tsaka isang Canucks na mga fans, fans ng Canucks, no, siguro eh baka na, ang hindi ko alam ba't nagsuntukan eh, siguro <laughs> baka nag-asara, naasar yung <laughs> naasar eh, baka inasar nung basta gano'n, nagkaasaran siguro. Eh nakita ko binugbog yung ano eh. Binugbog yung Vancouver, no, mag-isa lang kasi yung Vancouver. Uh, fans ng Vancouver, tapos eh yung tatlong Oilers na fans, yan, puro puti, puro puti yung mga nagsuntukan.
<laughs> Eh syempre ganun talaga eh, baka nakainom. Kasi pwede kang uminom eh habang nanonood ka dun sa Rogers Place. Yan. Pero anyway mga kainags, ano, wow, nako, tuwan-tuwa kami. Especially ako, syempre, no, tuwan-tuwa rin ako dahil alam nyo naman, bago magsimula ang Game seven ng Canucks eh, alam nyo naman lagi tayong nanonood. At ipinapanalangin na, pinapanalangin natin na manalo ang Oilers yan. Kasi huling nanalo ang Oilers way back in ano pa? ninety-nine, nineteen ninety yata o nineteen eighty-nine? Hindi ko, hindi, basta hindi ko, kung hindi ako nagkakamali. Pwede kayo mag-comment mga kainags, ano, panahon pa ni Wayne Gretzky yun, nung time na yun. Yan, ako po Panginoon. So tapos sa mga kalaban ng, ng Oilers sa Western Finals National Hockey League ay ang Dallas. Dallas mga kainags, ano? Malakas ang Dallas. U S yun, taga U S yun, Dallas. Malakas ang Dallas. Tapos sa uh, <laughs> tapos sa basketball, ang maglalaban sa Western din ay ang Dallas at ang uh, Timberwolves. So, di ba? So Dallas ako sa basketball. Dallas ako. Yan. Kasi yung Toronto natin, yung Toronto Raptors natin, wala. Bagsak eh, di ba? Kaya doon sa mga hindi nakakaalam, yung Toronto Raptors na naglalaro sa N B A, Canadian po yun. Canada team. Yan. So tara, umuwi na tayo. At naku, papanoorin ko muna yung replay. Kasi pinapanood ko yung replay eh. Eh pagka umuwi ako ng bahay mamaya, nako, ayos na. Thank you, thank you. Yan. Pero syempre, pag naglaro na sila ng Dallas, eh malakas kasi ang Dallas mga kainags, ano? Uh, liyamado ang Dallas para sa akin. Pero sabi, hindi natin masabi, di ba? Who knows? Di ba? Game seven, malay natin makapasok ng finals ang ano, Oilers, di ba? Yo, so tara, tara, let's go, uwi tayo. <coughs> Ayan, mga po. So nandito na tayo sa bahay mga kainags, ano? Tapos uh, meron nga rin pala akong gustong sabihin sa inyo. Si Marco, yan, si Idol Marco ng Pinoy Trucker. Ba, nandito sa Edmonton, Alberta, Canada. Tapos may mga nag-comment nga pala na nandito si ano si Pinoy Trucker nga. So nag-message ka agad daw kay ano kay Pinoy Trucker, no, mga kainags, kay Idol Marco. Tapos sabi ko, Idol, uh, nandito ka pala sa Edmonton. Sabi ko, uh, baka may time na pwede tayong magkita. Kasi medyo ang panahon kasi ngayon medyo ano, 'di ba, ma- maulan, yan. Maulan. <clears throat> Eh sabi niya, kung wala sana akong pasok ngayon, ngayon, ngayong araw na to, kanina, bago tayo pumasok, uh, pwede siguro kami magkita. Kasi tinatanong niya ako, may pasok ka ba ngayon? Yan, siguro ba kasi pag sinabi kong wala akong pasok ngayon, baka mag-meet up kami, baka sabihin niya, sige, pwede tayo magkita ngayon. Kaya lang sabi ko, Idol, may pasok ako ngayon eh. Sabi ko, ah, bukas sana, day off ako Tuesday or sa Wednesday. Eh kaya lang problema, baka may mga ano na siya, may mga lakad na siya. Pero sabi ko na lang, uh, Idol, ano, uh, next time na lang kung sakaling ano, uh, magawi ka uli rito, magkita tayo. Yan. Nag-reply naman kaagad si Idol mga kainags. Tapos nga, Nakita ko pumunta siya sa may, ano, sa may Wild West. Nag-shooting din siya doon sa kung saan tayo nag-shooting. Ayan, di ba mga kainags? So nakakatuwa, no? Alam niyo mga kainags, si Idol Marco ng Pinoy Trucker. Hindi pa ako nagbablog, pinapanood ko na yan. Pinapanood ko na yan. Gandang-ganda kasi ako sa boses niya. Barakong barako. <laughs> Yan. Shooting siya, no? Galing, mag, galing humawak ng baril, mga kainags. Uh, kung hindi ako nagkakamali, dati siguro siyang ano, sundalo. Parang na, nabanggit niya sa isa sa mga vlog niya dati yun, previously na parang sundalo yata siya. Kung hindi ako nagkakamali. Correct me if I'm wrong. <laughs> Yan. So nakakatuwa lang mga kainags, ano, kasi nagpapalitan kami ng mensahe, ng message sa messenger eh. Nakakatuwa mga kainags. So, yung bang dating mga iniidol mo na vlogger na pinapanood mo sa YouTube, ngayon eh, di ba, nakakausap mo na, nakakausap mo na mga kainags. Nakakausap mo na, binabanggit niya na yung pangalan ko. Tapos nag-live siya sa Facebook, sabi ko, "Idol, shoutout naman." Ako mga kainags, shoutout ako. Tapos sabi niya, eh, nanonood din daw sa mga vlog natin. Ako, tuwang-tuwa talaga ako. Ang bihira naman. <laughs> Ang bihira. Tuwang-tuwa talaga ako. No? So anyway mga kainags, ano, uh, hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Maraming maraming salamat. Oy, don't, don't forget to subscribe ha. Doon sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, pindutin niyo po yung ano, pakipindot po yung subscribe button dyan sa kanang ibaba ng screen ninyo. Yan, tsaka don't forget to leave a comment. Yan, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.